What's up, guys? Welcome back again to my YouTube channel. This is Teacher Jess once again. And for today's upload is we're going to fulfill our transactions. Kaya gagamitin na naman namin si Baymax for our travel. And good news, mga guys, hindi ako yung driver. Hay salamat, makapahuway man ko. <laughs> We agree na siya muna yung mag-drive. Syempre, ako naman yung sa front seat. At syempre, para ma-practice niya rin yung kanyang driving skills, of course. So, we are on our way na, mga guys. And tsakto, mga guys, yung aming biyahe is very good and fine weather. Kaya pretty sure matatapos namin yung aming transaction. So, early pa kami umalis so that we can perform other matters. Kasi pag late talaga, guys, yung aming gising, syempre yung aming transaction is also delay at konti lang yung matatapos. And that is why early kami gumigising talaga. And few minutes left, mga guys, at nandun na kami sa aming pupuntahan para makapag-process ng aming mga transactions. So pag natapos namin to ng early, syempre uuwi din kami ng early. Sino ba naman ang gusto na late umuwi? O diba, mga guys? And nandito na kami, mga guys, sa RC at ayan, at dadaanan na namin yung Robinsons Place, RC. So pagdating namin dito, guys, sa RC, medyo maulan dito at syempre makulimlim. Buti na lang at hindi namin nakalimutan mag-bring ng umbrella. So syempre kapag tag-ulan, syempre dapat alert, o diba? So nag-bring kami ng payong para maiwasan namin yung sakit. So pagdating namin dito is inuna muna namin yung transaction ni Mrs. kasi importante talaga ito. So yung role ko lang naman is samahan siya and syempre taga-bitbit. <laughs> At inaantay-antay ko lang siya dito kasi siya yung nagtatransact. Well, di naman gaanong katagal yung kanyang transaction kasi organized naman yung kanyang papers. Then few hours pass, ayan, at pumunta muna kami sa Xerox copy para magpa-Xerox ng kanyang mga documents na need. And shout out pala doon sa taong nasa tarpaulin, alright! So ayan, at waiting mode muna kami habang sineXerox yung kanyang mga important documents. And of course, nagpapasignal din at the same time para hindi kami mabored. So ayan, at inaasikaso na kami ng owner, siya kasing magpiprint ng mga documents. After namin magpa-photocopy, balik kami doon sa kanyang lugar kung saan siya doon ay nagtransaksyon. Kasi need talaga yung photocopy, mga guys. And ayan, balik kami dito ulit para pumila. At marami ditong mga estudyanteng pumipila. Syempre, meron din silang mga transaksyon dito. Kasi yung pagpunta namin dito, mga guys, is parang enrollment day. So, need ng mga estudyante na mag-process ng kanilang enrollment. Then, naalala ko tuloy yung aming college days kasi yan din yung ginagawa namin when it comes to enrollment day. So, pabalik-balik lang kami dito at tinuturo lang kami ng mga Nasa window ng mga personnel kung saan yung aming next na pupuntahan. Then after namin ng transaction, pumasok na kami dito kay Baymax. Kasi pupunta kami ng mall and I think doon kami magla-lunch. And nakaramdam na talaga kami dyan ng mga gutom, mga guys. Plus yung aming breakfast is kaunti lamang. And we're here na guys sa SM. So dito kami magla-lunch and I don't know pa kung saan kami na restaurant kakain dito sa loob ng mall. Pagpasok namin dito, mga guys, is ayan at gumala muna kami ng kaunti. And nakita namin ang pangalan na itong Chooks. So sabi ni Mrs., i-try daw namin dito. And to tell you, mga guys, it is our first time na kumain kami dito sa Chooks. And nagandahan talaga ako dito guys sa kanilang setup kasi napakalapad at very spacious talaga. Kaya bet ko na dito. So ayan at hanap na kami ng aming mauupuan at syempre table. And we are also waiting na pumunta dito yung aking brother pero meron pa siyang transaksyon at inaantay niya pa yung kanyang family. Kaya nauna na kaming kumain kasi kaunti lang yung aming breakfast na kinain pag alis namin doon sa bahay nila Mrs. So gutom na gutom talaga yung mga persons. Napakabilis din also guys na dumating yung aming order. Kaya kakain na kami. Syempre di mawawala yung aming documentation pag kumakain kami sa labas. So pareho kaming in-order dyan ni Mrs. at sarap na sarap kami sa aming pagkain kasi syempre gutom. At di rin kami nakapag-usap dyan kasi focus na focus kami sa aming food na kinakain. And yung realization ko guys dito sa Chooks is napakasarap ng kanilang luto and yung kanilang mga sauce. Kaya pretty sure babalik kami dito para kumain ulit at mag-date para meron kaming memories together. And kung makikita nyo guys, medyo kaunti yung kumakain kasi early talaga yung aming lunch. In the reason na yung breakfast namin is hindi nakapabusog sa amin kaya nag-lunch na lang kami. Well, mamaya kung gugutumin kami, syempre kakain kami ulit. Kino-communicate ko na rin si brother kung nasa na sila kasi kukunin ko yung sapatos ko. Kung may halo-halo sa Mang Inasal, meron din dito sa Chooks at masarap yung kanilang halo-halo. Good for one person. And paborito ko talaga yung halo-halo pag kumakain kami sa labas kung merong availability. Kung wala, naghahanap lang kami ng ibang dessert. Then after namin kumain, naglibot-libot kami dito sa SM at nag-decide kami na bumili ng racket for our exercise. So magbabadminton kami every weekend. So ayan mga guys, at bumalik kami sa naputol na transaksyon ni Mrs. Kailangan naming tapusin ito kasi ito talaga yung pinunta namin dito. After a few moments, pumunta na kami ng Robinson kasi nandoon na yung brother ko naghihintay sa amin kasama ang kanyang family. Well, I am the one who is in charge para ilibre sila. Well, hindi ko na na-video yung aming bonding moments pero nag-separate na kami after namin mag-lunch. And we say goodbye to each other temporarily.
At bumalik na kami sa transaksyon namin. So sila diretso nang uuwi, kami ay tatapusin pa namin yung aming na-left na mga gagawin. So ito na yung last na transaction namin. So pumunta kami dito sa LTO para i-claim namin yung aming card. So buti na lang pagpunta namin dito, kaunti lang yung mga tao. So we are very much lucky na na-cater kami early at syempre nakuha namin yung aming card. Yung card na matigas. Ayan, at nakuha na namin yung aming card at ngingiti kaming pauwi. O, 'di ba? Pero dadaan muna kami sa groceries. So bibili kami ng aming mga needs sa bahay and I think bibili din kami ng aming uulamin for dinner. So dito na kami nag-grocery sa Robinsons kasi dito malapit yung way pauwi. Kasi pag sa city pa kami nag-grocery, so medyo traffic and crowded. Marami kasing tao, guys. And ayan, let's have our grocery activity. So bumili kami dito ng mga biscuits and mga needs namin sa bahay inside. So ako yung tagatulak ng cart. <laughs> At marami kami dyang grocery, kaya sobrang dami ng dala ko dyan, guys. Buti na lang at nadala namin si Baymax, so hindi na kami magko-commute. So inaantay ko dyan si Mrs. kung ano pa yung mga bibilhin niya. Kaya chill-chill muna ako.
So buti na lang at malamig dito ang ambience and nakukuha yung aking tiring. Medyo late na yung uwi namin, mga guys, pero it's okay. At least natapos namin yung aming mga transactions with laughters and happiness. And natapos na rin kaming mag-grocery. So, uuwi na kami diretso. And hanap namin dyan si Baymax kasi ilagay namin yung aming mga cargos. And I wrap up, guys. That's all. And see you on my next vlog. Thank you for watching.